<laughs> Payat ni Panda. Guys, para sa akin tumaba na si Panda. Napakapayat niya nung ano, nung dati. Sobrang payat talaga nung nanganak siya, lalo na papadede. Payat. Ngayon payat siya kasi nasanay tayong ang taba ni Panda eh. Nasanay tayong sobrang botchog. Nakita ko yung mga lumang picture ni Panda. Oo nga, ano, botchog. Eh, buntis kasi nung time na siya nun. Pero ako tingin ko, ganyan lang talaga kataba si Panda. Bago siya mabuntis, ganyan lang itsura niya. Parang sila Bolt. Di ba sila Bolt? Ganyan lang ang katawanan. Tumaba lang siya nung... Kasi tingnan niyo, kung sobrang taba niya, parang hindi nga proportion sa ano, itsura niya. Hmm. Ikaw ba naman takbo ng takbo ng ganyan? Tumaba lang talaga siya nung buntis. Kasi doon natin siya nakilala na sanay tayo mataba. Pero para sa akin, dumating ako dito, napakapayat niyan. Sa nagpapadede. Ngayon naka-recover na siya kasi wala na siya pinapadede. Kaya pantay na yung katawan niya, hindi na payat yung tiyan. Masasabi ko sa balay dako, di ko alam. Bala sila. Ay, hindi ba yung ano? Ano ba yan? Basta sa aso. Ay, aso, di ba? Ah, antok pa ako. Oo, malaki na yun. Ang cute ng mini panda, guys. Kung ano, alam niyo yun, kung dito lang yun binigay, eh, no? Kung dito lang sa mga kapitbahay, no? Kung pupuntahan natin araw-araw yun. Kapatid niya. Ang cute nun. Yung mini panda talaga, napakaganda. Mini panda talaga eh. Hindi alam ni Snoopy kung pupunta siya doon o susunod. Aspin di pinapasok sa restaurant. Ay, isang sarap tumira dito. Mm, sarap nga po. Kung dito lang talaga oh. Dito lang bahay nyo, tas nasa Korea. Ang tahimik ng mundo nyo. Sarap ng ganito talaga. Tas malaki. Sarap. Tas lahat ng kailangan mo nandito na. Magtanim-tanim ka lang eh, oh. Sarap. Sarap talaga dito. Ganitong lugar sana eh, no? Kanya-kanya silang taniman, no? May mga farmhouse sila. Wala na tayong wild dogs, guys. Oh, so, yun. Iniwan na po nila tayo. Check natin. Maganda sa kanila, hindi sila naninira ng tanim. Dahil pag naninira sila, lagot tayo. Ayun, nawala oh.
Tik na mga to. Eh, gagi, nakarating doon sa dulo. Eh, gagi, nagulat ako sa mukha ko. Guys, nakarating sa dulo. Shh! Ayun oh. Eh, gagi, doon pa nagarutan oh. Stop! Ay, go. Wag lang pumasok sana sa par. Wag lang pumasok sana eh, no? Wag lang pumasok doon sa farmhouse, guys. Kasi hindi nila, baka di nila alam kung saan sila lalabas doon. Nagulat ako sa mukha ko, nasum eh. Shh! May bigla-bigla talaga nagpapakita dito sa live, guys eh. Sabi ko sa inyo, ganun sa Korea eh. Mga multo, ganun. Uy. Kalang, ang tagal bumalik ah. Almusal, wala eh. Walang pang almusal, guys eh. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi talaga ako sanay mag-almusal. Uy, kinakabahan na ako guys ah. Tinan nyo, dun pa pumasok sa bahay. Shh! Ay, pucha. Yeah! Shh! Snoopy! Bahala kayo, iwan ko yun dyan. Nang, na talaga tong. Si Panda kasi tala, si Panda kasi pumupunta pa dun eh. Shh! Ay, go. Agi guys, nagtour na dun sa bahay. Mo, balak pa atang pumasok dun sa bahay. Shh! Ay, go. Hala. Ikaw, ikaw, ikaw. Tinan mo, puti ka daw. Tinan mo. Shh! Ano ba yun? Ano ka ba? Enduro?